Huwag mong husgahan ng isang tao, bisa o rin ang kanyang trabaho. Katulong man yan, karpentero, basurero, o kahit ano pa ang trabaho, basta marangal. Dahil hindi naman patayan ang trabaho, para respetuhin mo ang isang tao. Dahil ang buhay, kailangan natin ang na para umasenso diploma kung wala kang respeto sa kapwa. Kaya tayong lahat ay pantay-pantay lang. Tayong lahat ay may karapatang pratuhin ng tama kahit walang pinag-aralan. Tandaan natin, kahit ano pang kurso ang natapos mo, kahit ano pang diploma ang hawag mo, kahit mayaman o mahirap ka lang, lahat isa lang at titulong diplomang nakaukit sa labi natin risk and